Hi guys, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug, and for today's video guys is all about nginas. Ha? Ano daw? Manginginas kami guys sa 10 oras ng gabi guys. Biniro ko kasi yung kapatid ko guys na manginas kami. Hindi ko akalain na totohanin niya guys. Hindi ko akalain na ganyang oras kami manginginas guys. Hindi ko akalain. Dahil napakadilim guys. Tingnan nyo naman yung daan guys. Yan ay 7 p.m. guys kami pumunta. Gusto ko sana manginas guys oras ng mga hapon guys. Kaso lang, yan pala yung napili nilang oras guys, gabi. So dahil ginusto ko rin yan, so go pa rin kami kahit madilim. May flashlight naman, kayang-kaya yan. <laughs> May kasabihan nga tayo, pag ginusto, may paraan, di ba? So guys, dahil sobrang putik, dahil umulan nung umaga guys, ganyan, ang putik masyado, hindi na kaya ng motor na tatlo kami ang sakay guys. Kaya pinababa na kami ng kapatid ko guys, naglakad na lang kami ni Sheila. Kala namin guys, kunti lang yung lalakarin namin, iaahon lang niya sa putik yung motor, yung pala papalakarin niya na kami ng malayo. <laughs> Ang layo na niya sa amin guys. So dahil madilim guys, hindi namin kabisado yung lugar na yan guys. Naghanap yung kapatid ko ng maiwanan ng motor guys na bahay. Dahil mahirap na, baka umuwi kaming naglalakad. <laughs> At saka baka masisi pa ako guys dahil ako ang may salarin sa panginginas na yan guys. Ako yung ano nila dahilan kung bakit nila naisipan tapos mawalan pa sila ng motor. Diyos ko. <laughs> Ang layo pa naman ng lugar na yan guys, pinasok pa namin. Kaya ang layo sa ano, malayo sa kalsada yan guys. Kaya mahirap na, kaya naniguro na kami guys sa iniwanan namin ng motor. So ayan guys, naglalakad na kami guys. Kitang-kita nyo naman ang sobrang dilim ng paligid. Pero lakas loob pa rin ako, ako pa rin yung nasa huli. <laughs> Diyos ko, nakapokus lang ako guys sa daanan. Hindi na lang ako tumitingin sa paligid. Sobrang dilim talaga guys. Kung titingin ka talaga sa paligid, matatakot ka talaga guys. Tingnan nyo naman, sobrang dilim. Yung daanan lang namin ang nakikita namin guys. Tingnan nyo naman. Ganyan kami kung mag-trip guys. Ibang klase. <laughs> Grabe, bilib na bilib ako sa kapatid ko na yan guys. Kahit madilim, kabisado niya pa rin yung lugar kung saan kami dadaan. Grabing excited ko dyan guys. Kahit sobrang dilim, excited pa rin ako guys. Ganyan talaga ang trip ko guys. <laughs> Nag-i-enjoy talaga ako sa mga ganyang bagay guys. Dalhin mo ako sa mga ganyan, nag-i-enjoy talaga ako. So ang pupuntahan pala namin dyan guys ay dagat. So ang kukunin namin dyan guys ay dawat. Dawat yung tawag yan. Ganyan guys, oh, yung maliit na alimasag. Ang tawag daw dyan, sabi ng kapatid ko, ay dawat.
Hindi ko alam guys kung bakit dawat yung tawag nila dyan guys. Basta sa akin, ang paniniwala ko, tawag ko talaga dyan alimasag. <laughs> Sa totoo lang guys, gusto ko manginas guys, pero yung kukunin namin guys, sikad-sikad. Kung alam nyo yun guys, isang uri ng shell guys. Pero hindi ko akalain na alimasag pala yung kukunin namin guys. <laughs> Hindi halatang hindi ako na-inform ng kapatid ko guys. <laughs> So dahil hindi ako na-inform ng kapatid ko guys, tinanggap ko na lang kaagad ang katotohanan na dawat talaga ang mga kukunin namin dito guys, hindi sikad-sikad. <laughs> Ang sarap kasi ng sikad-sikad guys. Pero kahit ganon, nag-enjoy talaga ako dyan guys. Tingnan nyo naman, sobrang dilim. Hibas pala yung dagat dyan guys, kaya naisipan naming manginas. So ayan guys, nagsimula na kaming magsuot ng gloves guys. Dahil alimasag yung huhulihin namin guys, kailangan namin ng proteksyon sa kamay. Sabi ng kapatid ko guys, tag-isa daw kami. Paano kaya ako makaka-video nito? So dahil vlogger ako, go pa rin. Gawa natin ng paraan. Sa kaliwa ang gloves, sa kanan naman ang camera. Ako pa ba? Sus, basic. <laughs> So ayan guys, may nahuli ng isa yung kapatid ko guys. Ang galing. At yan naman ako guys, nakakuha rin ako ng isang hipon na maliit guys. Ang galing oh. Tcharan! Napaka-basic. <laughs> So ayan guys, marami na kaming nahuli. Kasama na yung mga tsinelas namin. Charot! So naghubad kami ng tsinelas dyan guys para hindi mahirap maglakad. Ang galing ko dyan guys, ang dami kong nahuli sabay-sabay. Ayan guys oh. Galit na galit, di ba? <laughs> Ayan, dawat. Dawat pa more. Nakakatuwa guys pag marami nang nahuli guys. Kaso lang, ang liliit guys, naisip ko kaagad kung pag kinain na namin yan, ang hirap siguro kainin kasi ang liliit guys. So ayan, may nakita pa akong shell guys. So ganyan ang gusto kong panginasin guys, mga shell. Kaso lang, wala kami masyadong nakita guys. Ganyan lang, yan lang, dalawa lang ata yung nakita ko guys. Nakakatuwa, ang daming nakikita ni Sheila guys, ang talas ng mata niya. Ako yung tagadakot. Grabe yung kapatid ko guys, hindi pa pinaligtas yung eel. Tinaga pa rin. <laughs> Ang liit-liit. Parang ahas guys. Ang ganda talaga sa dagat na yan guys, napakaputi ng buhangin. Kaya ang bilis lang makita ng mga dawat guys. Diyan pala kami guys nanginas sa ano guys, sa Matahom Beach Resort. Sa barangay Mangingisda guys, dyan sa Puerto Princesa, Palawan. Grabe, ang dilim niyan guys. Natatakot na talaga ako dyan pero nag enjoy pa rin ako maghanap ng dawat. Tingnan nyo yung buhangin guys, napakaganda. Hibas na hibas yung dagat guys oh.
Grabe, hindi mo makita yung dagat guys sa sobrang dilim. Kaya sabi ko sa kapatid ko guys, wag na kami masyadong lalayo, baka mamaya malalim na yung mapuntahan namin kasi hindi namin makita yung dagat guys kung malalim na o hindi pa kasi sa sobrang dilim. Tapos yung mga flashlight namin guys, palyado pa. Nakakatawa yung isda na yan guys. Sabi ng kapatid ko, isdang tanga daw kasi kinuha na lahat-lahat. Hindi pa pumapalag. So nilapag na niya sa dagat. Nakahiga pa rin guys. Tulog ata yung isda na yun guys. <laughs>
May mga dawat-dawat pa sana dun.
Ito. Baka wala na dito banda sa gitna. Kasi maalon na eh.
Sana. Di ba doon tayo? Ano yan?
Balo.
Ilaw?
Guys, ito yung expert naming ano guys, mangingilaw. Si Tong Tong. Mag-hi ka naman, Tong. Tong! Hi guys! Tong, mag-hi guys ka naman, Tong. Mag-hi ka naman sa vlog ko. Ayan si Sheila guys.
Nakakamiss yung dalawang yan guys.
Mag-hi ka rin siya.
Grabe. Kahit saan mo dalhin yan sila guys, sa bundok o sa dagat. Go na go yung mga yan guys. Grabe. Nakakatuwa kasama yung mga yan.
Trabaho.
<laughs> Ang galing manghuli ng kapatid ko guys ng dawat guys. Samantalang ako ang dami nang nakawala sa kamay ko guys. Nakakainis.
Isubsob ko rin.
So ayun guys, ginaya ko yung panguhuli ng kapatid ko guys. Dinahandahan ko lang guys. So ayun, nahuli ko naman. Ang galing ko, di ba? <laughs> Ganun pala dapat, dahan-dahan lang yung paghuli sa dawat para hindi nagugulat.
Balat? Ay, butiki ata yan eh. Ang galing ko.
Ay, may ano, oh, may suso na ano yan, ano, matulis yung ano na yan. Yung ayan, yan, yan.
Ito.
Yan, yan, oh.
Saan?
Yan, balat yan. Yan, ito ba?
Hindi.
May nakuha kaming laman dagat guys.
Balat ba ito?
Ewan ko kung alam niyo yan guys. Balat yung tawag namin dyan guys, kinikilaw.
Kainis si Aling ng ganyan.
Sunod-sunod yung balat na nakita namin dyan guys. Tuwang-tuwa si Sheila guys dahil yan yung gusto niya ang kunin dyan guys. Masarap kasi ikilaw yung balat guys. Makunat nga lang. Makunat na malutong yan guys. Kung nakikita nyo guys, ang dami ng kagat ng dawat guys. Yung gloves ko guys, grabe yung mga dawat na yan guys. Palaban masyado. Tumatagos talaga yung kagat nila guys sa kamay ko. Kahit makapal na yung gloves na suot ko.
O diba, kitang-kita palaban talaga tong mga dawat na to, mamaya lang kayo. <laughs> Yari kayo sa akin. <laughs> Uy, pinatulan. <laughs> Huwag ganun. <laughs> Grabing talas ng mata ni Sheila guys. Mamaya-maya may tinuturo. Ayan, buti naman nahuli ko.
Patay kasama patay. Dito sa may bato mayroon pa isa.
Ayan guys, may hinuli ako dyan guys. Tapos ninamnam ko pa siya. Yung parang inano ko pa, inayos ko pa ng hawak.
Saan eh?
Kaya tuloy tumagos yung kagat, nabitawan ko tuloy siya.
Natagos yung kagat. Ayun oh.
Nakakainis.
Ito.
Ayan na, to the rescue na yung kapatid ko guys dahil marami na akong napapakawalan. Nakakainis na mga dawat yan. Palaban masyado. <laughs>
Hindi pala pwede manguha niya na walang gloves.
Todo paliwanag pa ako dyan guys. <laughs>
Ano ko na dito sa ano eh.
Il? Il yan?
Ano? Ano?
Il yan pa?
Hindi.
Wala yan, maliit yan. Ayun. Kaya no, buhat. Biglain mo.
Nakakatuwa, may nahuli na naman ako guys. <laughs> Ang babaw ng kaligayahan. <laughs> Uy.
Ito, yung dilaw.
Ito?
Hmm?
Yeah.
Oh, sige, iyan.
Kanya siya da, be.
Balat?
So may nakuha na naman kaming balat guys. Ayan o, tuwang-tuwa si Sheila guys.
Hindi yan, may ginapaan
So gustong-gusto daw talaga niya yan guys. <laughs>
Yan, yan.
Baka patay.
Kaya ka pala magawa ko.
Baka iba yan ha?
Hindi, pakita mo tingin na.
Ito yung cellphone mo, malinaw. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito.
So ayan guys, oh, may nahuli na naman ako guys.
Ito oh.
Grabe, kinagat ako dyan guys, sobrang sakit. Titingnan ko muna kasi siya guys sana kung gaano siya kalaki bago ko ibagsak sa balde.
Dalawa pa.
Kinagat ba naman ako, nakakainis. <laughs>
Baka makalukso.
Ganda. Oh, mayroon dito. Kasapa ka ba talaga ng maagay-agay ka ba?
Huwag lang yung ano ko, namamaga.
Ano? Di oh.
Doon.
Butas.
Ayun. Liit.
Isda yan.
May kasama isdaan mo yan.
Yan guys, may nakita na naman si Sheila guys, dalawang peraso. Grabe yung dakma ko dyan guys. <laughs> Dahil ayoko na makawala guys, sayang kasi.
Dahil takma niya eh. Diyan lang nga sa bato.
Pag makawala pa, mabwisit na talaga ako.
Grabe, nag-enjoy na talaga ako dyan guys sa pagdakot ng dawat na yan guys. Sobrang effort ko talaga makakuha lahat ng dawat na nakikita ni Sheila. <laughs> Ang talas ng mata ni Sheila guys, grabe. Dahil hindi kami nakapaghanda guys, nalobat yung cellphone ko. Umuwi na kami. Ayan lahat guys ng mga nakahuli namin guys. Grabe, ang dami. Tuwang-tuwa yung mga bata guys, o mga pamangkin ko. Kararating lang ng asawa ko guys, iniwan na namin, nanginas kami. <laughs>
Kaya mo lang kami lang.
Tulog, crab!
Hawakan mo. Sige.
Tanggapin dyan mamaya.
Guys, ayan na yung balat guys na sinasabi ko guys. Oh, kinilaw na ng kapatid ko at saka yung isda na matulis yung nguso na nahuli niya at sinama niya dyan guys. Ang sarap niyan guys. At yan na lahat yung mga dawat na nahuli namin guys kasama yung eel. Wow, ang sarap. Ang sarap sana niyan guys kung malalaki yung dawat na yan guys. Grabe. Grabe yung effort ko sa paghuli niyan. <laughs> Marami sana yan guys kung hindi lang nakawala yung iba. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Bye! Love you all. God bless. Ingat kayo palagi. Mwah!